Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Articles of Impeachment laban kay V P Sara Duterte, inarchive na ng Senado.
Ang kampo naman ho niyang si V P Duterte, winelcome nga ho yung desisyon ng Senado na i-archive ang articles of impeachment.
Yan nga hong ginawang pag-archive ng Senado sa Duterte impeachment case.
Hindi pa umano checkmate pero kahiya-hiya.
Samantala mga kabrigada, ito nga hong Pangulong Marcos, isinusulong daw ho itong Philippine-India Trade Deal. Mga negosyante naman hinikayat na mamuhunan sa Pilipinas.
Chinese Embassy dumepensa sa pagpuna ng Pilipinas sa dami ng research vessel nila sa West Philippine Sea.
At ito naman hong Special Voters Registration ng COMELEC, linawin ko yung special lamang, ay magtatapos na ho yan ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes mga kabrigada, August seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Nagpasya na ang Senado kaugnay sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte sa kabila po ng matinding mga debate kaugnay dito. Sa naging desisyon o sesyon kahapon, karamihan po sa mga senador ang sumang-ayon at tumalima sa naging desisyon ng Korte Suprema na hindi dapat ituloy ang paglilitis dahil unconstitutional umano ang articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Inilatag kahapon ang ilang mosyon kaugnay sa impeachment na pinagbotohan ng mga senador. Kabilang narito ang pagbasura sa impeachment na inamyendahan na i-archive, gayon din ang paghintay sa desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration ng Kamara. Samantala, dahil sa naging resulta ng botohan ng mataas na kapulungan, sinabi po ng Grupong Bayan na magsasagawa sila ng indignation rally at noise barrage. Ito ay dahil naniniwala sila na nabigo umano ang Senado na mapanagot ang Vice-Presidente sa kanyang mga kasalanan.
Brigada Balita Nationwide.
Kuhanan pa ho natin ang karagdagan detalye dyan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napagkasunduan ng Senado sa botong labing siyam na affirmative vote, apat na negative vote at isang abstain vote. Nasundin nga ang amend motion ni Senador Rodante Marcoleta.
With nineteen affirmative votes, four negative votes, one abstention, the motion of Senator Marcoleta, as amended by Senator Joel Villanueva, adhering to the immediately executory decision rendered by the Supreme Court en banc on July twenty-fifth, twenty twenty-five, which among others held that the articles of impeachment are null and void ab initio and that the Senate did not acquire jurisdiction, and to move to trans and, and to transfer rather the articles of impeachment in relation to case number zero zero two dash two zero one one, entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte, to the archives. The same is hereby approved.
Pagkatapos na pagkatapos ng sesyon, agad namang kinwestiyon nitong si Senate Minority Leader Tito Sotto ang naging resulta.
Akala ko ba wala kami jurisdiction? Uh-huh. O ay ba't natin ina-archive? Sabi ng Supreme Court, wala raw jurisdiction, kahit na nag-convene sila. Sinasabi ng mga kasama ko, wala nga raw jurisdiction. Pero in-archive. O, ano ibig sabihin nun? Hindi may jurisdiction.
Sa kabilang banda, naniniwala naman si Senadora Imee Marcos na nagpapakita lang ito ng kanilang konsensus sa Senado.
Overwhelming naman, overwhelming naman ang uh, ang uh, consensus na talagang kinakailangan igalang ang ating Korte Suprema.
Nang matanong naman si Senador Alan Cayetano, kinumpirma niya na patay na ang paglilitis laban sa Vice Presidente, pero paglilinaw niya, maaari pa naman itong mabuhay.
Anong kaibahan ng i-table at saka i-archive? Yung i-table, simpleng salita, isang tabi muna. So meaning buhay siya, pero hindi muna dinidiscuss. So ang problema, kung ite-table namin yung motion ni Senator Marcoleta, ibig sabihin nun, nandyan pa, hindi namin ginagalaw, pero nandyan pa yung case. Labag yun sa sinabi ng Supreme Court na immediately executory. Pero kung isang tabi mo, ibig sabihin buhay siya, pero pag naging final yung decision, pwede mong patayin. So ang kaibahan naman nung motion na pinasa natin ngayon na in-archive na siya, na sinunod yung Supreme Court decision, pinatay na siya. So kung ma-reconsider ng Supreme Court, pwede mong buhayin. Pag nag-decision ng Supreme Court at sinabi ng Supreme Court, uh, immediately executory, dapat kumilos yung Senate. Pag hindi kami kumilos doon, What's to stop us in small or big decisions later on?
Maaalala, bago mapagdesisyonan ng institusyon na i-archive ang impeachment laban kay V P Sara, ay nagsimula muna ang mosyon sa isang motion for dismissal na siyang galing kay Marcoleta hanggang sa tinugunan nito ng motion to table ni Senate Minority Leader Tito Sotto at maamyendahan na gawin na nga lang na archive. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang kampo ni V P Sara, winelcome naman niyang desisyon na yan ng Senado. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinikilala ng defense team ni Vice President Sara Duterte ang naging desisyon ng Senado na sumunod sa Korte Suprema at i-archive ang articles of impeachment laban sa kanya. Sa botong nineteen affirmative, four negative at isang abstain, inaprobahan ng Senado ang pag-archive ng kaso matapos igiit ng Korte Suprema na nilabag ng impeachment trial ang probisyon ng konstitusyon na nagsasabing iisa lamang ang maaaring impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Si Senador Rodante Marcoleta ang unang naghain ng mosyong i-dismiss ang kaso, pero binawi rin ito at hiniling na lang na i-archive. Sinubukan pa ng minority leader na si Senador Tito Sotto na pigilan ito, pero hindi ito umubra. Ang impeachment complaint laban kay V P Sara inihain noong Pebrero, kaugnay ng alegasyon ng katiwalian at umano'y planong pagpatay kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa ngayon, nakatutok ang kampo ni V P Sara sa pagsusumite ng opisyal na komento alinsunod sa kautusan ng kataas-taasang hukuman. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go na tuldukan na ang usapin ng impeachment upang makapag-focus na ang lahat sa kanilang serbisyo sa mga Pilipino. Giit ng senador, malinaw na ang naging pahayag ng Korte Suprema at wala na umanong dapat pag-usapan tungkol sa impeachment. Sa kasalukuyan, ipinahayag ng senador na mag-move on na at gawin na lamang ang trabaho sa publiko upang makatulong sa mga mamamayang Pilipino, lalo na sa mga kapuspalad.
Brigada Balita Nationwide.
Talon muna tayo mga kabrigada. Ito raw hong N T F L C A C nagbabala sa posible raw hong pagre-recruit pa rin ng mga natitirang miyembro ng N P A makaraang tuluyang mabuwag na raw ang natitirang mga guerrilla front sa Pilipinas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Nagbabala ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict laban sa posibleng panibagong recruitment ng mga natitirang miyembro ng New People's Army sa kabila ng tuluyang pagbuwag sa lahat ng guerrilla front sa bansa. Ayon kay N T F L C A C Director Alexander Umpar, may natitira pang humigit kumulang seven hundred eighty-five na mga miyembro ng naturang grupo na pawang maliliit at hiwa-hiwalay na grupo. Bagamat wala na silang kakayahang magsagawa ng malakihang opensiba, may posibilidad pa rin umano silang makahikayat ng mga bagong kasapi, lalo na ang mga nasa vulnerable sector. Samantala, kinumpirma rin ng N T F L C A C at Philippine Army na tuluyan na ngang nabuwag ang huling guerrilla front ng N P A sa bansa, ang Komite Larangang Guerrilla one sa Bicol Region noong katapusan ng twenty twenty-four. Nauna nang iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA. Ang tagumpay ayon kay Umpar ay hindi lamang bunga ng operasyon ng militar, kundi ng whole of nation approach, kabilang dito ang social interventions, livelihood, infrastructure, peace dialogues at reintegration. Ang natitirang maliliit na grupo, hindi na raw maituturing na rebelde, kundi mga bandido. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, balik tayo dito. Ito raw hong pag-archive ng Senado sa Duterte impeachment case. Eh hindi pa rin naman daw checkmate, pero kahiya-hiya. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakakahiya ang desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang iginiit ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña matapos umanong isuko ng Senado ang pagiging independent nito at inabandona ang mandato alinsunod sa konstitusyon. Sinabi ni Cendaña na mistulang naging Duterte Senate ito at kinunsinte ang mga krimeng nagawa ni V P Sara, partikular ang umano'y pandarambong ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds at lantarang pang-aabuso sa kapangyarihan. Idinagdag naman ni Akbayan Representative Chel Diokno na kahit ano pang itawag sa hakbang ng Senado, partikular ang pag-archive, pinatay pa rin ang articles of impeachment. Mas nakabuti sana ani Diokno kung naghintay muna ang Senado sa ruling ng Korte Suprema sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Muling nanawagan ng kongresista sa Supreme Court na ikonsidera ang desisyon lalo't marapat umanong panagutin kahit na ang pinakamatataas na opisyal ng bansa. Samantala, para kay House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua, hindi pa maituturing na checkmate ang ginawa ng Senado bagamat tinanggihan na nito ang due process. Hindi umano dapat matigil ang paghahanap ng pananagutan dahil kasalukuyan lamang na nasa yugto ng hindi pagkakasundo at may mga malakas na hakbang pa upang itaguyod ang hustisya.
Their disgraceful decision is a betrayal of the Constitution and a betrayal of the will of the people. This may have delayed our hopes for accountability and justice, but it has not ended it. Sa dulo, hindi pa nakakatakas si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga pananagutan. Patuloy na magbabantay at maniningil ang taong bayan. Tuloy ang laban.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, si Pangulong Marcos isinusulong ang Philippine-India Trade Deal. Mga negosyante hinikayat na mamuhunan sa Pilipinas. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang itinutulak ng Pilipinas na isang Preferential Trade Agreement o P T A sa India upang mapalawak ang kalakalan at palitan ng pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa. Ginawa ito ng Pangulo sa harap ng mga top business leaders ng Pilipinas at India sa ginanap na Philippines-India C E O Roundtable sa New Delhi na isa sa mga highlight ng kanyang limang araw na state visit. Nais ni Pangulong Marcos na pabilisin ang negosasyon sa P T A sa tulong ng mga business at government leaders ng dalawang bansa. Inatasan na ng punong ehekutibo ang Department of Trade and Industry na manguna sa formal na pakikipag-ugnayan sa India para dito. Kasabay nito, hinikayat ng Pangulo ang mga negosyanteng Indian na mamuhunan sa Pilipinas, lalo na sa sektor ng Information and Communications Technology o I C T, Digital Technology, Semiconductors, Renewable Energy, Infrastruktura, Healthcare at Pharmaceutical Industries. Bilang bahagi ng mga hakbang, bubuo rin ng Joint Working Group sa pagitan ng Pilipinas at India na tututok sa trade at investment, kasama na ang industry-specific groups upang mas mapadali ang pagtukoy ng mga oportunidad sa bawat sektor. Tiniyak ni Pangulong Marcos sa mga negosyante na handa ang gobyerno na makinig at tumugon sa kanilang pangangailangan at nais niyang makita mismo ng mga investor ang potensyal ng Pilipinas bilang prime investment destination sa Asia.
As two of the world's most promising emerging markets, the Philippines and India view the P T A as a strategic platform to harness our shared strengths and elevate our economic partnership. And we have, uh, we are working very hard together to, uh, find the common ground so as to, to, uh, make, uh, the passage of the agreement of the P T A come as quickly as possible. The, the very fervent discussion we were having here earlier was, was precisely about that, and I think we have found ways to, uh, to, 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 to To, to quicken the process.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga guro na apektado naman ang sama ng panahon noong nakaraang buwan, hinatiran ng tulong ng DepEd. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara ang pamamahagi ng tulong sa mga guro at educational staff na apektado ng nagdaang mga bagyo sa Pampanga. Ang relief operations ay pinakinabangan ng higit dalawang libong mga teaching at non-teaching personnel mula sa Masantol, Macabebe at iba pang kalapit na lugar. Ilan sa mga nahatiran ng supplies ay ang Masantol High School, San Isidro Elementary School, San Nicolas Elementary School at Macabebe Elementary School. Ayon kay Angara, sinisiguro ng DepEd na may agarang tugon at pagdalaw sa mga guro sa gitna ng kalamidad. Maliban dito, nakipagdialogo rin siya sa mga teachers, estudyante at community stakeholders upang malaman ang mga hinaing ng mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinaliwanag ng Chinese Embassy kung bakit dumarami raw yung kanilang mga research vessel na namonitor sa karagatang sakop ng Pilipinas. Sabi ho nila kasi kanila pa rin talaga raw ang Spratly Islands na tinatawag nga ho nilang Nansha. Dahil nga ho sa pag-aangkin, naniniwala mga ito na may soberanya at jurisdiction ang China sa mga lugar na atin naman talaga. Itinanggi rin daw ho nila na nagdudulot ng tensyon ang presensya ng mga Chinese research vessels.
Brigada Balita Nationwide.
Mga, mga kabrigada, nakatakda na hong magtapos ngayon ang Special Voters Registration na isinasagawa po ng Commission on Elections. Ayon sa COMELEC, hanggang ngayong araw na lamang ang isasagawa nilang registration sa mga sites sa Metro Manila, partikular na sa mga malls, sa mga ospital at mga airport. Gayunpaman, patuloy pa rin ang nationwide registration hanggang August ten. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, sinabi po ng komisyon na naabot na po nila ang kanilang target na one million individuals na magpaparehistro at inaasahan po nilang aabot pa sa one point five million ang magiging kabuuan nito sa pagtatapos ng registration period.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.